Daan-daang libong pamilyang Palestinian na ang napilitang lumikas mula nang lusubin ng Israel ang Gaza noong Oktubre. Ang ilan sa kanila, tinanggap bilang mga refugee ng iba't ibang bansa. Kabilang dito ang 16 na pamilya na kasalukuyang naninirahan at patuloy na bumabangon sa isang maliit na komunidad sa Quezon City. Ang tawag dito, Little Gaza. Bitbit ang mga sugat at alaala sa digmaan, lumikas sila sa Pilipinas upang muling magsimula at maghanap ng bagong pag-asa. Nitong linggo, July 14, muling nagsagawa ng bazaar ang Little Gaza, kung saan tampok ang samot-saring local products at authentic Palestinian dishes. Sa bawat handog, hindi lang nila ibinabahagi ang kanilang kultura at tradisyon, kundi maging ang mga kwento ng katatagan, pag-asa at pagmamahal sa kabila ng hirap na kanilang nararanasan. Una nila itong ginawa noong April. Ang Little Gaza ay binubuo ng 21 lalaki, 25 babae at 23 bata mula Palestine. Nagsama-sama sila upang bumuo ng munting komunidad na nagpapaalala sa kanila ng kanilang tahanan habang unti-unti nilang niyayakap ang bagong buhay sa Pilipinas. Kabilang sa kanila si Adelina Wadi, isang Pilipina na nakatira sa Palestine.
Talagang wala kaming pagkakakitaan. Matrabaho yung asawa namin, walang trabaho. Mga anak namin, wala rin trabaho. Wala rin silang school. Yun nga, buti nga ngayon meron na school mga elementary, makapag-school na rin sila. So, we come to this far. Yung management actually ang nag-ano sa amin ng mga pop-up kitchen, mga ganyan, or to cook or to delivery. Alhamdulillah, nakakatulong naman kahit papaano. Kasi lagi kang umaasa, every little thing, sa asa ka na lang. Mahirap.
Pero patunay ang Little Gaza na sa kabila ng mga pagsubok, patuloy silang lumalaban.
Very accommodating yung mga tao dito. Mababait kami. Kasi Little Gaza is like maliit na Gaza. Nandito kami. Lahat ng family na kilala namin sa Gaza, nandito rin kami sa isa. Although sa Gaza, hindi kami magkakasama. Dito lang kami nagkasama-sama. Although nagkikita kami every now and then, pero yung makasama mo siya lang, magkakatabi kayo ng bahay, it's something different. Nakaka-cope up naman kami kahit na meron kami mga little problems sometimes, yung mga bata, siyempre may ingay, di ba? Pero alhamdulillah, alhamdulillah, nakakaya namin ma-absorb lahat.
Ang Little Gaza ay hindi lamang nagbubukas ng mga mata sa mapapait na epekto ng digmaan. Nagbubukas din ito ng mga puso upang magbigay ng tulong, suporta at pag-asa sa mga kapwa kahit nagmula sa dayuhang bansa. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News 5. Ako si Cyte Lizardo, News 5 Digital.